Hello mga sisilab, hindi pa ako nakabalik sa live kasi inano ko muna yung mga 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 pagkain, baka masira ba, ilagay ko muna sa ref. Ayan yung mga dala ko mga sisilab. Ito, ito oh. Nakabalot kasi yan yung ibibigay natin sa ating mga mga kaibigan na nagbigay ng mga chocolate, ganyan. Ito kay M. <clears throat> Yung kapatid ng asawa ko, nagbigay ng pera para ibigay sa kapatid ko dahil kasal niya, di ba, nagbigay. So, ito din, ibigay natin. Ito naman kay Kay, dahil binigyan din tayo ng mga chocolate, na maraming chocolate. Ayan. Ito yung mga palaman sa tinapay. Ayan, mga sisi. Ang dami. Para akong ano, magtinda ng sari-sari store. Ayan, tapos namili ako ng ibibigay ko sa kapitbahay namin kung ano yung pwede niyang kainin kasi alam niyo naman yung mga Hapon, di ba? Baka hindi magustuhan. Pero iba yung mga Hapon, kahit ano yung ibibigay mo, ano yun sila, yung sobrang magpapasalamat. Kaya ito yung ibibigay natin. Ayan mga sisilab, namili ako kung ano yung ibibigay ko sa kanya. Ayan, Hinam is bestseller. Ayan. Chippy, bawang, boy bawang. Ayan, bigyan ko na lang siya ng biscuits, Skyflakes, at saka ito. Ito kasi isa-isa kasi, ala, na ano na siya, oy. Ayan mga sisi. Kaya, ma-expired na siya September twenty-three. So, before ma-expired yan, kailangan maibigay na natin sa ating mga friends. Ayan, twenty-three hanggang twenty-three lang. Ayan, hopya. Dadalhin ko yan sa umise. Ito, dadalhin ko sa work. Ito, oh, may mga kapatid ko nagbigay ng pulburon. Bumili din ako ng pulburon. Ayan, binigay ng kapatid ko nung ano. Nagkita kami sa sa ano sa Manila nung pinuntahan nila ako sa airport. Ito, ibibigay ko to kay M at saka kay K. Ayan, kasi mahilig yan sila sa fruits assorted balls. Ayan, ibigay ko. Yan na lang ibigay ko sa kanila. Ayan. Hala, ang dami ko palang dala. Ang dami ko palang dala. Ayan. Mga sisilab, super dami. Ayan, oh, meron pa. Ayan, tinanggal ko na yung ano, sa bag ko. Ayan, ang dami ko pa. Ito kasi, ayan, mga ano, Mga dilata. Ito kasi hindi ito nasisira, kaya okay lang yan na dyan lang yan sa bag natin. Ayan yung mga ano, ang dami mga sisilab. Ito kasi ano, may mga expiration, kaya kailangan, ah, two thousand twenty-four pa siya masira. December. Ayan, ito January twenty-four. Ito January twenty-six. Ayan, una ano, kaya bigyan ko rin ng kape yung kapitbahay ko. Patry ko sa kanya yung kape. Mga dalawang piraso lang kape. Ayan. So, kinuha ko na yung mga tuyo doon, mga sisilab, para ilagay ko sa ref. Ayan, oh, nalumping. Ito kasi hindi masisira, kaya inuna ko muna yung masisira, mga sisilab. Oh, ang dami. My goodness, marami yan. Ito naman, bigay ng kapatid ko. Naalala ko pala, hanggang one ten lang yung, yung ano namin, yung kuryente. Hindi ko alam kung one ten to one forty ba to. Kasi kung one ten lang siya, ay hindi siya aabot ng one ten. Hindi siya pwedeng gamitin. So, i-display ko na lang. At saka ibigay ko kay M. Kung tatanggapin nila ha. Pag hindi tatanggapin, so akin na lang to i-display ko sa bahay.